Ayan, yan yung sira na nireklamo ng driver. Sabi ng driver, may tagas daw sa hose. Ito yung sinasabi ng hose. Pero, ang totoo, walang tagas yan. So, itong nakikita nyo, nanggagaling to dito sa differential. So, may tagas yung oil seal differential. Ayan. So, bale, pag-ikot ng differential, tumatalsik. Ayan, sa taas. Ayan. Gear oil yan. So, ito yun. Ito yung dahilan kung bakit matigas yung preno. Ayan. So, napakatagal na nun guys na ano, puro kalawang yan. So, kailangan natin itong tanggalin para mapalitan natin yan ng bago. So, let's go guys.
Ito yung bago. Yan. Ito yung luma. So, ito ang ikakabit natin doon. Magkaalaman na kung o-over talaga. So, ito kasi bago kaya may rubber pa dito. Ito wala na. Yan. Matagal na. So, ikabit na natin.
Yung mga nagre-request dyan, eto na guys.